What's up guys? Good morning. Uh, panibagong araw na naman. Duty time na natin. Yung duty time ko pala guys, ano, four eight. Time check, three forty-five A M. Kailangan natin bumaba ng umaga kasi yung oiler ko guys bago pa. Kaya ngayon, kadete pa lang ako, nag-a-act na ako na parang oiler. Ipapakita ko sa inyo guys yung ano guys, yung mga ginagawa ko during duty, papasilip ko sa inyo.
Palabas na ako sa purifier room and check natin yung purifier saka yung auxiliary natin na service. I-check ko yung mga pressure. So, check natin yung sump tank niya ng langis, kung okay pa yung level. Madami-dami pa naman yung ano, level ng langis guys. All goods pa. Pero may na-ready na tayong ano, isang balding timba para in case sasali na lang.
Next, yung check natin ay reduction gear. Yung level ng langis ng reduction gear. Oops. Ah, all goods pa, all goods. Quality, quality. Next, service tank. Tingnan natin yung service tank kung kailangan na bang kargahan or okay pa. So, dito yung fresh water pump. Check natin yung pressure niya. Importante yan guys. Yung fresh water pump. Cooling natin yan. Cooling. Yan yung nag uh, natatransfer. Next, rocker arm box. Lubrication sa main engine natin. Nakikita niyo yung umiikot guys. Yan yung ano, flywheel. So yung pula, pump rack tawag dyan. Sunod yung expansion tank. Kailangan natin karga ng expansion tank. Oops, nandaan na tayo. Nandaan na tayo, baka mahulog tayo. Sunod yung main air. Main air tank natin. Kailangan natin i-drain. Yung pula pala na iniilawan ko guys, yan yung fuel pump na tawag. Yung pump rack pala yung rini-reading ko. Pasensya na guys, nagkamali. Tao lang. Yan yung flywheel o yung umiikot.